Yo guys, so nandito ako ngayon sa P B B. Ah, katapos ko lang kumain. Siyempre, ang haba ng pila as, as expected. Sabi kasi nine, eight A M ah, gates open. So bali pumunta ako ng alas otso, tapos kumain muna ako. Tapos ah, pagpunta ko, kala ko open na. Pero, pero buti na lang at least naligaw ako kahit papaano. Kasi pumunta pa ako sa ano nun eh, sa Rob- Robinson Novaliches Bayan. Naligaw ako. Kala ko nung una, um, malapit ay doon na, kala ko mala, maliit lang yung Novaliches Robinson. Tapos dito pala sa S M Fairview malapit. Tapos syempre, kawa-, ah, tingin ko, ah, one day yung process na ito eh. Dahil, ah, parang ano siya eh, parang, parang nag-a-apply ka lang din sa mga kumpanya na magiging one day process. Tapos syempre kailangan din kumain. Ah, yun. Um, di ko alam kung kailan magsisimula to. O siguro baka mga hapon na. Kaya masarap din talaga lalo na kapag, ah, kakain ka muna bago ka pumila kasi yung pila ano eh, hindi gumagalaw. Pero syempre, meron tayong Cobra ulit para pang energy, para di nauubusan ng lakas na ang gagawin. Para kapag ikaw na ang tinawag, alam mo na ang susunod na mangyayari. Tsaka guys, ah, mainit dito. Ah, syempre, kailangan muna nating magyosi para pampalipas lang din ng oras. Tapos balik na tayo doon kasi wala rin namang ginagawa halos masyado. Yung iba tuyo na, ah, naghihintay lang din. Tapos, um, medyo tuyo na rin, no? Pero ayos lang yun dahil syempre pumila ka, ah, kailangan mo lang din talagang maghintay. So yun, ah, ang init, sisilong na lang ulit ako mamaya. Cobra-cobra muna tayo guys. Ito nga pala yung cobra ko guys. Pampasarap, abot ng walong oras, Cobra the energy drink. Yeah! Yo mga kaibigan, si Brenda nandito nga pala.
Brenda, Brenda!
Brenda!
Laban mo yan!
Pa-picture po.
Brenda, ten seconds lang. Ano, ano masasabi mo sa mga housemates, Brenda? Ano masasabi sa mga housemates?
Sa mga housemates, sa mga aspiring.
O sa mga aspiring housemates, ano masasabi mo?
Good luck! Sana marunong kayo magsaing.
Oh, yun. <laughs> Thank you.
Frank, anong anong gagawin mo kapag ano, kapag nakapasok ka sa bahay ni Kuya?
Ay, una sa lahat, magte-thank you ako. Dahil hindi sila nagkamali.
Bakit, bakit? <laughs> Nagkamali sa
Magkakamali lang sila pag tinanggal ako. Kasi kukunin ko lahat ng appliances nila, Day. Ubos yan lahat sa akin, Day.
At siyempre mauubos, kunwari kapag nagkaroon ng, ah, buffet o mga klaseng ma basta kahit anong uling uring klaseng pagkain tapos tinanong ka, "Frank, meron tayong magkakaroon tayo ng buffet kaso mga poging lalaki." Anong gagawin mo?
Ay, lahat. Big, kakain ako. Walang tatanggi. Walang iti...
Ubos ba lahat, ubos lahat?
Oo, be. Walang matitira.
Yan. And mula kay Frank.
Yes! Lahat ba in-interview mo, ah?
Yeah. So lahat siya, ah, malap nandito na tayo sa ano, sa second box ng second box. Di ba kasi sabi mo second box eh.
Oo, second back.
<laughs> Tapos pagkatapos ng second box, anong tawag sa ano, sa loob? Box o box office hit.
Final back. Oh, yeah. Bo- blockbuster ngayon eh.
Block blockbuster ngayon.
Yes.
Anong anong palabas ngayon, bakit blockbuster?
P B B.
P B B, tama.
Yes. Ang pagbabalik, yun kasi ang ibig sabihin ng P B B.
Kaya kaya naman ang pagbabalik. Tama.
Ang pagbabalik.
Siyempre dahil pagbabalik, di ba? Anong inaasahan nila sa isang Frank? <laughs>
Aasahan nilang magiging parusa ang palabas. Parusa. Magiging Stella and Abby tayo.
Oh, magiging magiging Stella and Happy daw.
Yes!
So yun. So Miss Elida, anong masasabi mo? Ah, dahil siyempre nasa ano na tayo, nasa, ah, nasa second box na tayo.
Aray naman! Very fresh.
I'm
Ano, ah, ba, ah, ano kaya magandang itanong?
Kaya mo yan, te.
Ah, ilang taon ka na daw?
Ay! Ay!
<laughs> Ilang taon ka na ba?
Ay, kuya, saan ka napunta?
Why?
Ha?
O, wala ka na naman.
Why?
Ano?
twenty-one.
Huwag mo talaga mawala kayo mga ano, ha?
Ah, twenty-one, batang-bata.
Susungkit kayo, ha?
Paano pag ikaw ang napili ni Big Brother sa bahay, anong gagawin mo?
I'm gonna be very happy and I'm gonna miss my dog.
You will miss your dog. Oo, ta sabagay. Kasi magan maganda ring, ah, maganda rin magkaroon ng alagang aso eh, 'no? Tama, tama. Oh, yun. So mula kay Elida. So siyempre dahil, ah, second box na tayo, si A P naman mga kaibigan. A P! Miss A P, oh, di ba? <laughs> Tropa, tropa. Tropa. Anong masasabi mo sa napakahabang pila ngayon na inabot ng ilang oras sa pagkakapila ng <laughs> sa ay sorry, sorry, sorry. Sa pagkakapila ng ano, ng audition dito, anong masasabi mo?
It's worth the experience.
Worth the experience, tama. Kasi you you can you will never experience it if you if you never do it, di ba?
Yeah.
Tama, kaya dapat gagawin.
Yeah.
Anong mapapayo mo sa mga kabataan na gustong, ah, gusto nilang gusto nilang gawin pero di nila magawa, pero nandito tayo ngayon at nakapila para mag-audition. Anong masasabi mo sa mga kabataan na <laughs>
Like what Nike says, just do it. <laughs>
Oo, yun. <laughs>
I was waiting for you to say that.
Like what Nike said daw. So, yun lang mga kaibigan. At malapit, malapit-lapit na rin kami sa box office hit na sinasabi ni Frank. Siyempre napakalamig. Ah, dito mainit, pero sa loob malamig. At makakapag-relax na rin kami. At sabi nga ni A P, worth the wait. Yeah! Brr.